Okay, sa mga magpapagawa po ng makina, ayan, so meron na ako ritong mga basic parts. Ayan, S G P na spark plug, uh, ignition coil, ito. Ayan, meron na tayong ignition coil. So, yung bukasan sa gilid. Yeah. <clears throat> Yan. Ignition coil. Yan. So, konti-konti, nag-stock po tayo ngayon. Then, yung other parts, yan, yung tawag dito, uh, ito yung cover ng head gasket o yung oil niya. Then, O-ring, meron na rin. Then, uh, adjuster bus, saka yung O-ring ng adjuster bus, yan. Tapos, yung base, uh, yung plate gasket o yung head gas, uh, head gasket, yan, meron na. Saka yan, uh, ito yung rubber damper. Tapos ano pa ba? Yung O-ring sa oil filter na malaki. Yung maliit, ito na yan, oh. Meron na ako niyan. Yan, nag-stock na rin po ako. Then, yung chain guide. Yan, meron na tayo. Ito. Chain guide. Yan, meron na po tayo pang Raider J F I po ito ha. Valve seal. Yan, nag-stock ako kahit pa paanong konti. Then, magneto. <clears throat> Tawag dito. Yan, yung sa magneto. Magneto gasket, saka yung sa clutch side na gasket, meron na po tayo. Yan, kahit pa paano, nag-i-stock tayo pa konti-konti. Then, pagka susunod, mag-i-stock pa tayo ng mas marami. So, yun lang po, no? At sa, para to sa mga nagpapagawa, para uh, less tayo sa pagpunta-punta ron sa shop. So, dito kahit pa paano may stock na ako. Yan. So, susunod, mag-i-stock pa ako ng mas marami pa para sa mga Raider J F I. Then, susunod siguro mag-ano rin ako sa carb, sa Raider J carb. So, paisa-isa lang hanggang sa mapulpil natin to. So, sisimula tayo sa maliliit lang muna, sa mga basic parts na kailangan. Okay po. So, yun lang po. Marami pong salamat at uh, para to sa mga gagawin kong motor o magpapaschedule. Okay po.
At saka yun nga pala, uh, i-manage ko pa yung mga prices nila, then yung kayang-kaya ng budget, no? Sasabay lang tayo dun sa mga hindi naman sobrang taas. So saktong tubo lang para din po sa ano, kahit papaano may konting income. So yun lang po, at sana uh, makatulong tayo sa mga kapwa nating Rider J at uh, mga Suzuki na magpapagawa. Okay po, so J G A HUMBLEWORKS ulit at your service. Maraming salamat po.